Ano nga ba ang halaga ng pagbabasa ng libro sa ating mga Pilipino, lalo na sa mga kabataan? Kailangan ba ang binabasa nilang libro ay nakalimbag sa wikang Ingles? O kailangan na nating bigyang pansin ang mga gawang Pinoy? Halika at ating pag-usapan ang kalagayan ng Philippine Children's Literature. Kayo ba, pag pumupunta kayo ng bookstore, ano ang madalas ninyong binibili? Ang foreign books ba? O ang mga libro na gawang Pinoy? Di bagat masarap sa pakiramdam kapag ating kababayan ang mismong sumulat at gumuhit ng aklat na binabasa ng ating mga anak? Ako po si Maria Malikhain, kasama niyong lilikha ng mga kwentong pambata. Ating palakasin, yakapin at ipagmalaki ang Philippine Children's Literature.